Laki oh. Wow! Oh, brother tol.
What a wonderful world.
So yun, magandang gabi po sa inyong lahat mga ka-brother and sister. So ngayon po, pupunta po kami ngayon ng kapatid ko sa dagat para po mamana ng samaral o kaya manlalara kung tawagin dito sa amin. So tara! Dito naglalagi yung mga samaral. Mayroon ding mangrove snapper o mga gat. Ayan. Sana may makita tayong samaral na ano, ah, hindi nakasiksik doon sa ugat ng bakhaw, para makita nyo naman yung itsura ng ano, samaral. Pwede na. Mm. Ayan. Mga ka-brother. Ayos. Laki oh. Wow. Oh, brother tol. Marami na rin yung isda ng kapatid ko eh. Ayan si brother. Ayan nyo. Ayan oh. Diba? Baon na baon. Ayan. Ayos. Kailangan kagatin banda ulo para pag nahulog sa lalagyan, hindi na siya makakalangoy. Patay na eh.
Dito lang ano. Dito lang sa masukal na bahagi ng mga bakawan, mga kabrader. So sa akin medyo challenging kasi bit-bit yung camera tapos gagapang ka talaga dyan sa mga ganyan, no. Kita nyo. May nahuli na si brother, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ang laki. Ayan mga kabrader. Um, napakaganda po talaga ang mangilaw ng isda dito sa bakawan. Kung sa nag-i-enjoy ka na, marami pang isda. Nasa mababaw lang. Ay, may nahabol si brother, oh. Sayang yung samaral dito. Lumangoy. Dali. Ito na.
Double.
Hmm. Meron ka pang grouper, ah. Baraka.
May pa yun.
Hmm. Win. So yun mga kabrother, ito lang yung nahuli namin magkapatid. Yan. Samaral oh. Ang lalaki. Pang ulam na. Di ba? Sariwang sariwa yan. Hindi pa nakakatikim ng ano yan. Lamig ng freezer. Hmm? Sarap nito. So yun. So yun mga kabrother, hanggang dito na lang ho yung video na ito. Sana po eh, huwag niyo pong kakalimutan mag-like, comment, share, and subscribe. Hanggang sa muli pong episode. Maraming salamat po sa panonood.